Marami ang nagtataka sa tuwing kumakalap sila ng mga impormasyong patungkol sa kung ano nga ba ang pinakamatandang bansa sa mundo. Ito ay dahil na rin sa iba-iba ang lumalabas sa sagot sa search engine. Kapag pinag-uusapan kasi ang tungkol dito, dapat nating alamin ang pagkakaiba ng dalawang bagay. Sa isang banda, sa pagitan ng mga sibilisasyong nagpapatuloy tulad ng Egypt o China na bumalik sa libo-libong taon. At sa kabilang banda, ang pagbuo ng mga kinikilalang modernong estado kung saan ang San Marino ang itinuturing na pinakamatanda. Hindi rin dapat kaligtaan ang mga imperyo tulad ng Japan dahil ito ay nagmula noong sinaunang panahon. Sa madaling salita, mahirap alamin kung aling bansa ang pinakamatanda sa mundo. Kung ibabase sa ating naging panimula, masasabi nating ang bansang San Marino bilang pinakamatandang bansa sa mundo dahil isa sa alang-alang natin kung ano ang itinuturing natin sa modernidad bilang isang bansa o modernong estado. Ang San Marino ay isang republic parliament na may kasaysayang mayaman sa kultural at pampulitikang tradisyon. Ito ay isang bansa na may mahaba at kamanghamanghang kasaysayan sa labanan at autonomiya na napanatili ang pagkakakilanlan sa buong siglo sa kabila ng mga paghihirap. Bagamat pinakamatanda, ito ay isa sa pinakamaliit na bansa sa Europa. Ang San Marino ay tinatag noong 301 AD sa tuktok ng Mount Titano. Ang pundasyon ay iniuugnay kay San Marino, isang Kristiyanong stonemason mula sa isla ng Ragusa, kasalukuyang Dubrovnik, Croatia, na ayon sa alamat ay lumipat sa rehiyon upang maghanap ng kanlungan mula sa pag-uusig ng mga Kristiyano. Sa tuktok ng bundok ay nakatagpo siya ng isang maliit na pamayanan. Ang komunidad na iyon ay lumago sa paglipas ng mga siglo at magkakasama bilang kanlungan para sa mga naghahanap ng kalayaan sa relihiyon at politika. Kahit napapaligiran ng Imperyo ng Roma at kalaunan ay ang Papal States, noong Middle Ages ay nakilala ang San Marino sa mga republic principle at kalayaan nito. Sa buong kasaysayan, ang San Marino ay humarap sa ilang hamon, kabilang ang mga pagsalakay ng mga imperyo. Noong 1253, nakuha nito ang formal na pagkilala bilang malayang estado, na ngayon ay daladala na rin ang titulong pinakamatandang bansa sa buong mundo. Para sa dagdag kaalaman, ito si Carol Tirao, nagbabalita ng tapat, naglilingkod ng sapat.